Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ng Filipino-American Jalen Green ay shoo-in sa Gilas Pilipinas kung talent ang pag-uusapan. We can argue na siya ang pinakamagaling na basketball player sa buong mundo ngayon na may lahing Pinoy. Bagamat may pagka-inconsistent pa nga siya sa N B A, may legit all-star potential nga siya mga kaibigan. Ganun pa man sa ngayon ay may humaharang nga sa kanyang daan para maglaro sa Gilas Pilipinas. Una ay naglaro na siya para sa Team U S A noon sa FIBA World Cup. Siya din nga nag-uwi ng M V P award sa tournament na yon. Pangalawa ay wala nga siyang Philippine passport bago mag-edad na sixteen years old tulad ng requirement ng FIBA. In fact ay wala nga siyang Philippine passport hanggang ngayon. At pangatlo, sa recent interview niya ay priority niya nga daw ang Team U S A. Susubukan niya nga daw muna na makapasok sa Team U S A bago niya i-consider ang paglaro sa Gilas Pilipinas. At hindi mo naman siya pwedeng masisi dito dahil lumaki nga siya sa Amerika at sa kultura nito. Malamang typical lumpia at pansit lang nga ang alam niya sa Filipino culture. At kung tatanungin mo nga siya kung ano ang pambansang awit natin o kung sino ang pambansang bayani natin at kung sino ang presidente ngayon ng ating bansa ay hindi niya ito masasagot. Kung usapang Team U S A naman ay may pag-asa nga dito si Jalen Green, subalit kailangan niya pa nga na mag-improve lalo na't matindi nga ang bakbakan para sa guard spots. Una ay kailangan niyang mapili para sa Team U S A para sa twenty twenty-seven FIBA World Cup at dito ay kailangan niyang manguna at mag-dominate regardless kung manalo sila ng ginto o hindi. At kapag nagawa niya nga ito ay pwede siyang makonsider para sa kanilang Olympic team. Kailangan niya ngang titigan ang pinagdaanan ni Anthony Edwards bago ito maging parte ng Team A ng Team U S A. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Karl Anthony Towns. Sa kanyang bagong team ay tila ba naglalaro siya ngayon ng kanyang best season, averaging twenty-five point two points, career high and league second best thirteen point two rebounds and three assists per game on a very efficient fifty-three point one percent shooting sa field. Sa ngayon ay hindi nga malayo sa katotohanan kapag sinabi mo na siya ang third best big man sa N B A sa likod lamang ni Nikola Jokic at Giannis Antetokounmpo. Almost similar nga ang mga numero nila ngayon ni Anthony Davis. Subalit mas steady nga ang kanyang numbers at meron na nga siyang twenty double-double sa twenty-one games niya ngayong season. At pinapakita nga ni Towns ngayon ang kanyang best version. Tila ba na-unlock nga ni Coach Tom Thibodeau ang kanyang full potential as a big man. Umaatake nga siya sa labas at sa loob. At ang pinaka nakakamangha sa kanya ngayong season ay ang kanyang rebounding. nine games na nga ngayong season ang meron siyang fifteen or more rebounds sa isang game at may average din siya sa last four games sa sixteen point two rebounds. Sa palagay nyo ba ay kaya ng New York Knicks na patumbahin ng Celtics sa isang seven game series sa playoffs? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.